Naghihinayang na naman tayo dito sa isang bunga na ito. Paano natin ma-prevent yan? Siguro, in a best way, sa mga malalaki na ito, lagyan natin ng supot, cover up natin. Para iwas. Kaya mag-cover tayo ng kahit tatlo lang. Para maiwasan ang ayan, maiwasan ang kanyang maunahan tayo. Malaki kasi ito eh. Ayan, ano lang, nakasupot na siya. Marami pa doon oh. Ayan, nakikita niyo ba? Saan ba yan? Ayan, may isa. And then, ayan, tatlo. Malapit na rin pala yan eh. Damihan kaya natin ang sayang ito. Ito. Ayan. Maganda din to eh. Malaki rin. At maganda. Marami kasing ibon. So, ayan. Ang mga malalaki ang ating isupot. May nakita pa ako doon isang malaki. Ayan. Saan ba yan? Kita niyo ba? Ayan, malaki din. Taas pala ang dami. Hindi natin abot. Pero ayan. Kaya natin.
Ilan pa ba? Ayan. Meron pa dyan. Ito, wala na. Ito sana, oh. Balot lang kaya natin yan. Kaya huwag ko na kayong isabay dyan. Magbabalot pa tayo. So hopefully, makuha natin yan na safe at hindi nila makain una. Bye-bye guys!